What's up? It's your boy, Kuya Joker, back at it again with another video. At sa larong to mga kaibigan, nagtank ulit tayo using Tank Lolita mga kaibigan, the forgotten tank, ano? So dito, uh, yung Hanzo dito na stun eh, kaya babanatan natin to dito, tapos stunin natin tong dalawang to. Good job, banatan yung dalawa, huwag niyo patakbuhin yan. Putik, ang kati talaga nung ano, Belerick, ano? So dito guys, magtutortol kami, ano? So nakita ko si Aling Chang eh dito, eh, magpapaulan ng Magic Sarap na yun. So eto lang ang tamang counter dyan sa Aling Magic Sarap na yun. Hindi makakaporma yan. Nice one ko ng Roger natin. Kaltukan natin yung core at putik, buti na lang hindi nakatakas. So dito nagpatuloy yung laban mga kaibigan, no? Ayaw pa rin umuwi ng dalawang to. So bibigyan natin itong mga to. Unahin natin si Chang eh kasi yung damage dealer eh. Kala mo tatakas ka. O yan, banata nyo. Ito, tatakbo pa si Chang eh. Oh. Huwag niyong pauwiin yan. Yan, nice job. Nako, isa pa nana, isa pa. Isa pa ang Chicken Joy. Good job. So dito guys, nakita ko si Hanzo hinahabol si Nana, kaya upakan natin. Uy, patay na si Hanzo, nastan yun. Nabuli natin, nasa na yun? Kita ko sa mapa. Puntahan natin, sugurin, sugod. Oy, nice one. Patay ka kay Moskov. Bigyan natin. Boom, una na ako pa pala nakapatay. Akala ko si Moskov na makakapatay. Pitas pa rin pati yung Belerick nila, oh. So dito, naunahan tayo ng kalaban mag-turtle. Nakuha na nila, no. Salagin lang natin yung ano, Magic Sarap ni Aling Maliit, no. Tatakas yung mga yan, eh. Oy, nice job Moskov. Nice si Aling Maliit. Teka, may flicker ako dito. Pwede kong bigyan tong dalawang to, eh. Flicker in. Eto na, eto na, set na. Banatan nyo kaagad. Putik, huwag nyo na patakbo yung mga yan. Nako, putik, nakatakbo yung eh. Habulin mo, Roger. Huwag mong patakbuhin si Y S S. Nice one. Good job. Push na natin itong tore na to para manalo tayo dito. Siyempre, kailangan natin mapush to. Yan. Basag na yung tore. So dito guys, yung Masha dito, hinaharas ng uh, unggoy natin. No? Kaya habulin natin ito. Banatan nyo na. Putik. Nakatakbo pa. Andito si Belerick. Nagpakabayani. Niligtas niya yung Masha. No? Upakan nyo na. Putik. Kung nyo sabihin patin, makakatakbo. Upakan nyo. Nak ng tinoko. Buti na lang. Napatay din natin. Nakala ko makatas. Lagi natin yung ano ni Aling Maliit. Hindi ubra yan. Ito, binabanatan na. Takbo muna tayo dito guys. Dito naman tayo sa blue buff ng kalaban kasi nagkakagulo dito mga kaibigan, no? Kailangan natin rumisponde dito. Eto, pwede kong setan to mga to. Pasok mga kaibigan, eto na, set ko na. Nako, putik, bakit ang babagal nyo? Walang nagresponde kaagad. Nandyan lang kayo sa tabi, hindi kayo pumasok kaagad. Eto na lang, banatan natin itong Belerick na to. May mapitas mo lang tayong isa. Nice one, napitas natin yung Belerick. Balik mid naman tayo mga kaibigan kasi nagkakarambola dito eh. Kailangan natin pumasok kasi tayo yung tank eh. Salagin natin lahat ng damage yung pwedeng salagin. Teka, parang hindi nakakasalag yung shield ko. Tumatagos yung damage nila. Teka, takbo tayo, putik, papipitas pa ako dito. Takbo na, unggoy. Ano ko ba? Eh, si Masha, hinahabol ako. Nice one, nakatakas pa tayo. So dito, nagre-recall ako ng maayos. Tinamaan ako ng ligaw na bala from Y S S. Ano, kaya nakita tuloy ako ni Hanzo, hinahabol ako. Eh na, gigil na gigil guys. Gustong gusto manakit oh. Bibigyan ako dito. Buti na lang may immortality ako dito. Takbo na! Takbo na! Okay. Sidestep by Kuya Joker. Grabe yung crossover ko dun ah. Teka, tatakbo ka pa. Stun natin. Slow natin yun. Na-slow natin. Salamat naman sa mga kampi natin at narespondehan tayo kaagad. Dito my lord mga kaibigan, ano, zone natin kasi mukhang uh, wala nang kalaban. Ito Y S S gustong sumugal. Pero hindi niya nakuha yung lord mga kaibigan dahil apat kami. four v one yung nangyari dun eh. Salamat sa effort mo pare, pero hindi eh. So dito guys, nandito na kami sa base ng kalaban, ano, magpupush na kami dito. Putik, tiyempo naman naglalag ako dito. Putik na yan. Hindi ko na alam kung saan pumupunta yung hero ko. Buti na lang tinapos na ng mga kampi ko kaya natapos na yung laban.
Maraming maraming salamat sa ating mga nakalaban, sa aking mga kampi rin, maraming salamat. Pero hindi ko bati yung Converge kasi napakabagal ng signal kanina kaya naglag ako ng bandang huli. Anyways, maraming salamat talaga. Favor naman, paki-follow, like, and subscribe naman ang ating channel, pati na rin ang aking uh, Facebook page, The Joker six Gaming. Oy, M V P pa pala ako dito sa larong to, no? Ba't nga ba ako nag-M V P? Check natin guys kung bakit ako nag-M V P sa larong to. Nagka, nakakapagtaka eh. Yun naman pala eh. Lahat ng team fight, nandun pala si Kuya Joker kaya binigay sa akin yung M V P. Anyways, maraming salamat talaga. Maraming salamat. Maraming salamat talaga guys. Nabubulol na si Kuya Joker. Bye-bye!